Hello mga Lods! Ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon ay tungkol naman sa pag-e-edit. So, ang kailangan natin ay ang uh, editor na CapCut. So, kailangan meron kang CapCut editor kasi ito yung gagamitin natin. Kaya kayong mga bago pa lang na, mag, na vlogger, kailangan talaga na matuto kayong mag-edit. At i-recommend ko sa inyo itong CapCut kasi itong CapCut is para sa akin is kompleto na kasi kulikutin mo lang ang CapCut guys ay matutuklasan mo ang mga uh, kailangan mong or mga gusto mong mangyari sa iyong video. Napakaganda po talaga itong CapCut na apps guys na editor. So, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano lagyan ng text-to-speech ang ating video. So, ano nga ba itong text-to-speech? So, ito po yung uh, kahit hindi ka po nagsasalita, kapag nag-type ka po or naglagay ka po ng caption sa iyong um, video ay may kusa pong magsasalita. Yan po ang tinatawag na uh, yan po ang tinatawag na text to speech. Kasi tinext mo, nilagay mo, tinype mo at meron namang mag-i-speech or merong magsasalita. So yan po yung gagawin natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo yung mga ganitong tutorial, pakiclick naman ang subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ka pang mga video. So hindi na natin patatagalin guys, magsisimula na tayo sa ating content for today pagkatapos ng intro. So ayan, nandito, pupunta na tayo sa ating CapCut. And then click natin tong new project. And then dito mamimili tayo ng video na gusto nating lagyan ng text to speech. For example, ito siya. Ayan, click lang natin tong add. And then, kailangan na alisin natin yung audio niya para malinaw na marinig ninyo ang uh, pagbabago ng boses ng ilalagay natin na text to speech. So, hanapin natin yung volume. Aalisin natin yung sound niya para um, wala kayong marinig na kahit ano, kahit i-play ko siya is wala kayong marinig. So, ngayon, maglalagay tayo ng text. Yan. Kasi ito guys is um, butter cake. So, ang ilalagay ko dito is butter cake. Example lang to siya. Example lang to siya guys. Butter cake. Ayan. Yummy. Lagyan ko pa siya ng yummy. So, ayan.
And then, mamimili muna tayo ng font niya. Kung anong gusto natin ilagay. For example, ayan. And then, yung kulay niya. Punta na tayo ng effects. For example, kahit ano siya guys, mamimili lang kayo dito kung anong gusto nyong kulay. Marami pong pagpilian dito. Kulikutin lang ninyo mabuti. So, ayan. And then, uh, for example, animation din. Lagyan din natin para mas lalong creative or mas lalong uh, maganda yung ating video. So, for example, ito yung gusto ko. Pero nasa sa inyo guys kung ano yung gusto nyong pipiliin dito na maging animation ng inyong uh, caption. So, pa pag ako, ito siya, typewriter. Yan. And then, yan. And then, kapag katapos nyan, is click lang natin itong um, check dito sa gilid. And then, makikita nyo itong text-to-speech dito sa baba. Click lang natin siya. And then, i-select natin itong English para maging English yung makita natin kasi Arabic yung nakaset guys. Yan. Dito mamimili kayo ng boses na gusto ninyong maging boses ng caption ninyo. For example, babae, lalaki, Amerikana, Amerikano, yan, pop, yan. Mamimili lang kayo. For example, ako, gusto ko is peaceful female. Yan. Wait lang natin guys.
Butter cake yummy.
So, ayan. Kung naririnig ninyo, merong parang nagbasa ng aking caption. Kung gusto ko naman ng lalaki.
Butter cake yummy.
So, ayan. Diba? Oh.
Butter cake yummy.
Oh, ayan.
Butter cake yummy.
So, mamimili lang kayo guys kung ano yung gusto ninyo.
Butter cake yummy.
And then, kapag tapos na kayong namili na ng boses na gusto ninyong uh, maging boses ng inyong caption, i-select lang ninyo itong check dito sa gilid. And then, kung makikita nyo guys, generating text-to-speech. So, after that guys is, um, ayan, tapos na siya.
Butter cake yummy.
So, kung tapos na, na nalagyan nyo lahat ng ganyan, until sa last ng inyong video. Pagkatapos niyan is, is click lang ninyo itong arrow dito sa taas para po magsisave siya at mapupunta na po siya sa inyong gallery. So, yan lang po. Sana nakatulong. Maraming salamat. Please like and share.